Hi guys! Welcome back again to IIHK Vlog. So, murag taw-taw gyud ta nga kanang wala na gani ko vlog. Puro na lang mga short video ang akong gina-upload. So karon nakahuna na ako og ang akong i-content karon kay ang ako ang luxury bags. Char! Ta luxury bags akong amo nga gipasa niya sa ako ah. So, ang ako lang ipakita ang katong kuan, murag mga mahal nga bag. Daghan siya nahatag sa akong nga bag, pero kani ang duha, kaning duha ang makaingon ko nga until now mahal gyud siya. So, naon na to kay kani. So kani, gihatag niya ni sa ako ah, last year 2023. Lagi last 2024, last year Chinese New Year. Ato Chinese New Year naga-decluttering man gud na siya, nag-decluttering na siya og kanang kuan, mga gamit niya, mga, di ba? Usually mga Chinese ga-decluttering na sa mga sinina nila. Nya kani akong babae, naga-decluttering siya og bag. Aning bag niya, wala pa siya naminyo ani, wala pa siya nanganak ani. So kuan din siya, Tory Burch. So mao niya gihatag sa ako ah. Ang istorya pa gyud ani kay niana siya nga Tory Burch nga naa pa gyud na siya kuan diri ah. Uy, naa pa ko 20 diri oh. <laughs> Okay, 20 HKD. Dapat na to na kay magamit pa rin nato na. Mo na siya eh. Kuan. Kay paghatag niya na ako ni diri asa. Nana ni siya, naa siya diri daan sa sulod. So Tory Burch ni siya. Tapos at that time nga yan napalit, mahal lang gyud siya mahal. Karon mahal mahal pa gyud siya. Ako niya, murag ako ani di gyud ko. Ako dili ko into bag kay dili gyud gyapon ko kaya, maibog ra kog bag, so mao niya akong kuan. Actually naa ni siya sling, tanawa siya, di ba? Ang sulod niya. Na siya yung mga packet nga mga secret packet. Kaya naa siya kuan. Sling. As in gold siya, murag gold ni siya. Yan. Murag kani. Ano ko ni siya. Diba? Ako pa siya ginagamit og day off. Tagsa man pud mag day off ang inyong katabang, so puli-puli na ako ibang mga bag, mga fashion na gid ang akong mga bag. Ang 50, HKD. Kay mas pilion lang gid ako na ako'y kwarta kaysa na ako'y bag, wa gani ko'y wallet. <laughs> Ako'y wallet karon lang kay mga hinatag, pero wala, dili gyud ko into bag yun or wallet. Bahala akong isudlan, isulod ako sino pila akong kwarta, basta na ako'y kwarta dili <laughs> wala ko bag. Ambot, ako lang siguro ang isa sa mga babae nga di ko mahilig wallet. Aw, ganahan kag wallet, pero kuan ba? Mas kung mapalit ko wallet, dili ako mapalit oy kay dili pa man masud man bisan asa ang akong kwarta, basta naa lang ko'y kwarta, no. So mao ni ang isa sa luxury bags nga gikan sa ako ang amo. Dugay na ni niya, naa na siya mga kuan oh, kani siya dili bisag saan mga trapo dili gid na siya makuha na. Leather ni siya. So isa ni siya last year. Niana pa gid ni siya kung amo nga ay dili na ko ganahan, dili na ko ani nga bag. So kung dili ka ganahan ani, ihatag sa imong mga friend. Niyo ko, hello, ihatag ako sa akong amo, ay ihatag ako sa akong mga friend nga wala man gani ko <laughs> luxury bag, kung ihatag nila ako na lang ni. So pag mention ako sa akong mga igsoon ani, sa akong sister dito daw mag-ilog naman sila. So ako na lang, wala ko ihatagan nila. <laughs> Mag-away naman sila, no. So mao na niya, mao ni siya, happy ko nga ihatag ni sa akong amo. Kay nana ko matawag na ko og luxury bags na ko.
Tapos, ay kaduha, kani last last year gihapon ni siya, pero mga late ay mga kuan ni siya, mga around kuan October or September, September nag cleaning ko ani ba kay naga pag ako man siyang ginatrapuhan ang iyang mga bag. Kuan ni siya, Fila. Ang isa Tory Burch, kani Tory Burch ni siya. Lagi siya naka-okay, Tory Burch. Tapos kani Fila. Kani sa mga amo, ginalimpyuhan ako ni siya dati, pero kani wa gini siya as in nagamit kay kani nakakuan pa ni siya katong murag siya styro nga flat lang, murag siya ang quality sa katong murag cellophane kay murag styro, styro siya pero flat, dili tong bubble wrap. Ang murag siya bubble wrap ba? I mean, murag siya bubble wrap pero dili siya bubble wrap. Ang quality sa cellophane cut sa mga bubble wrap ingon nato siya niya naka wala siya as in nagamit, ipalit lang sa mga amo tapos wala niya gamita. Na siya, cute ya siya. Imo niya akong ikaduha nga luxury kay ako man gina after kay nako gina hatagan din ko na niya maka kuan kog oras. Ako na siyang i-search ang iyahang kuan sa bag. Kung saan siya. Tapos ako siya sling. Ako resibo kay mama na akong gamit pag uli na ko og Pilipinas karon katong December. Ay siya sling. Ug isa pa, na ako isa kay agaw nga na ako diri sa Hong Kong nga nakit kanang kaila siya mo kuan og bag ba, quality sa bag. Ingon siya, "Nindot kay kag bag, agaw." <laughs> Ha? Nakabalo lagi kay ako kay ay Ginoo ko, dili kay ko ingon nga di ko kailang bag sa atong asma appreciate yung bag, mabarat mamahalan mahalon man na siya or barato ko ma-appreciate yung bag ko. Nindot siya nawong. So mao ni siya. Fila. Tapos tanawa na pa tissue. Ah, di ba? Fila. Something na pa siya nakasulat. To be the leading authentic performance sport brand inspired by the style, elegance, and passion of Italian heritage. So, mao ni siya sulod. Naa po siya tulo ka side pocket para siya. Bago siya as in, gihatag po sa akong amo. Na pa siya. Tapos nara ang iyahang kuan. Mao ni ang iyahang, baga mo na iyahang kahit sa bag, messenger bag daw ni siya sa Fila. Fila Italia. So gina-keep din ako na siya kay nakita man ako sa akong isa ka bag sa akong amo, nagikip niya ba sa gihatag niya sa ako, gina-keep niya. So according sa akong nadungog, luxury, mga luxury bags ni niya. Na pa siya yung mga hinatag sa kuha mga katong una gid akong abot bago pa ko sa diri ato sa way around 2018. Nagkuan siya, naghatag siya sa kuha og mga free love sa niya nga bag, magkuan to siya. Be, ano to? Ano to? Something like that, basta nindot mga leather siya, mga leather pero old style siya ba? Old style siya sa brand gihapon siya nga bag, luxury kuan gihapon siya, pero sa to na basta nakalimot ko, tapos naghatag po sila sa kuha og isa ka bag na katong kuan. Ano siya natag sa akong bag? Actually, dili niya totally hatag sa ko, siya dili nako kasi or ganahan ka or ihatag sa mga friend. Mao to, tapos na po ko kani. Kani pag na bag. Pang ladylike kay siya mga bag mo siya sa kanang Italia gyud siya, pero murag dili na siya ingon kuan ni siya same my bag, so murag kuan man gyapon ni siya. So tapos naman siya mga sulod na ako ang mga Mga items na ako. So, dili lang sa mao ni ang well, ay, nagamit na po din ako ning day off. Pag sa gid ko kada day off ako, once a month ko ga day off, so dili siya as in na kanang kuan. Magamit gid nako kay naa ko kay mga fashion nga mga bag pod. Mao lang to siya, mao lang. So, ani di man siya ingon as in nga kuan. Presentable bag. Simple but elegant gihapon siya, di ba? <laughs> Elegant. Tapos basta kanina ang luxury bag na kanina, kanina. So thank you for my madam, dili siya dalo. <laughs> Dili siya dalo. So thank you for watching, guys. Bye-bye.